Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, sasakyan nahulog sa ginagawang tulay sa Makato, Aklan, driver patay.
Mag-ina sa Taguig City arestado sa online sexual exploitation ng 7 menor de edad, mga biktima sinagip ng lokal na pamahalaan.
Dalawang batang nalunod sa Carangian Dam sa Tarlac City, buhay at natagpuan na.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang driver matapos mahulog ang kanyang minamanehong sasakyan mula sa isang ginagawang tulay sa Makato, Aklan kahapon ng madaling araw. Ayon sa ulat ng Makato Municipal Police Station, inararo ng Toyota Fortuner ang barrier na nakalagay sa bungad ng kinokonstruct na tulay kaya nakapasok ito hanggang sa mahulog ang sasakyan sa dagat na bahagi ng Sitio Hagakhak, Barangay Baybay. Umabot sa higit 2 oras ang rescue operation sa 45 anyos na lalaking naiwan sa loob ng nakalak na SUV. Agad din siyang isinugod sa ospital sa Kalibo ngunit idineklarang dead on arrival. Patuloy ang investigasyon ng Makato MPS sa insidente.
Arestado sa Taguig City nitong Miyerkules ang isang babae at ang kanyang 19 anyos na anak matapos maaktuhang sangkot sa online sexual exploitation ng mga menor de edad. Ayon sa lokal na pamahalaan, 7 bata kabilang ang 3 taong gulang na apo ng suspek ang iniligtas. Lumabas sa investigasyon na matagal nang nire-record ng mag-ina ang mga bata sa malalaswang video at ibinebenta online sa halagang 2,500 pesos bawat transaksyon para sa mga kliyenteng banyaga. Iniligtas ng social workers ang mga bata at dinala sa City Social Welfare and Development Office para sa medical at psychosocial na tulong. Sasampahan ang mga suspect ng kasong paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act at iba pang batas laban sa child abuse.
Natagpuang ligtas ang dalawang 13 anyos na batang lalaki na hinihinalang nalunod matapos tangayin ng malakas na agos ng tubig sa Tarlac River Irrigation, Sitio Pangulo, Barangay Karaingan noong Miyerkules, September 3. Ayon sa paunang investigasyon, dakong 2:00 ng hapon nang huling namataan ang mga biktima habang tumatawid sa irigasyon bago sila tinangay ng tubig. Makalipas ang mahigit isang araw na search and rescue operation, milagrong natagpuan ang dalawa sa ligtas na kalagayan kahapon at agad silang isinugod sa ospital. Sa kasalukuyan, sila ay nasa maayos ng kondisyon at patuloy na inoobserbahan ng mga doktor.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.